Sa kabila ng pagiging pribado ay hindi nakaligtas sa mata ng publiko ang ilan sa kaganapan sa buhay ni Trina Candaza, lalo na't may kinalaman sa kanyang relasyon sa kay Carlo Aquino. Halika at ating pag-usapan kung sino nga ba si Trina Candaza at alamin ang ilan sa mga pinagdaanan niyang intriga sa mundo ng showbiz. The Philippines Showbiz List presents Sino si Trina Candaza, ang ina ng anak ni Carlo Aquino. Model influencer. Ang twenty-five years old na si Trina Candaza ay unang nakilala nang maiugnay siya sa aktor na si Carlo Aquino. Bago pa man siya naging popular sa mga mata ng mapang-usisang netizens, si Trina ay aktibo na sa kanyang mga social media account. Katunayan, isa siyang social media influencer at mahilig mag-post ng kung ano-anong videos na minsan kasama ang kanyang anak at ang partner na si Carlo Aquino. Meron siyang TikTok account na mayroong mahigit one hundred thousand followers. Mapapanood din siya sa kanyang YouTube vlogs kung saan ibinabahagi niya ang ilan sa mahalagang kaganapan ng kanyang buhay at pamilya. Aktibo rin siya sa kanyang Instagram account na may more than one hundred fifty thousand followers na siyang ginagamit niya para sa kanyang endorsements. Hindi rin lingid sa kaalaman ng kanyang mga tagahanga ang pagkahilig ni Trina sa aso at ang pagkahumaling niya sa arts, at madalas siyang bumibisita sa mga art galleries tulad ng The Alley at Caravan sa Makati. Hindi man artista si Trina, ngunit sa taglay na tindig at ganda nito ay isa siya sa madalas na kinukuhang modelo sa mga fashion magazines. Base sa mga larawan nito sa kanyang social media, makikita ang pagkahilig ni Trina sa dagat habang suot ang kanyang bikini na siya nagpa-wow sa kanyang mga followers. Naging extra din si Trina sa ilang T V advertisements at commercials. Nakasama niya ang aktres si Myrtle Sarrosa sa isang local jean brand commercial. Pinasok din ni Trina ang pagiging car show model kung saan nakilala niya ang aktor na si Carlo Aquino. Dahil sa hindi maitatangging likas na ganda at karisma, maraming kumukuha kay Trina sa pagmomodelo na siyang nakakatulong sa kanya upang kumita. Si Trina ay nagtapos ng kolehiyo sa Saint Francis of Assisi College sa Taguig City. Relationship. Ayon sa kwento ni Trina tungkol sa relasyon nila ng boyfriend na si Carlo Aquino, nagkakilala sila noong May twenty eighteen. Nangyari yun sa car show event kung saan modelo si Trina at naging masugid na manliligaw raw ni Trina ang aktor. Sadyang sweet daw ang aktor. Ayon kay Trina, opisyal silang naging magkasintahan ni Carlo noong January twenty nineteen. Naging kontrobersyal ang pagkakaugnay noon ni Trina kay Carlo. Noong panahon kasing yon ay tampok ng espekulasyon ang pagiging malapit ni Carlo at ex-girlfriend niya si Angelica Panganiban. Ngunit noong August twenty nineteen, tinuldukan na ni Carlo ang mga intrigang lumalabas patungkol sa kanya at sa babaeng inakusahang third party umano sa magandang samahan nila ni Angelica. Masaya at proud na kinumpirma ng aktor sa publiko na siya ay masaya sa kanyang bagong buhay pag-ibig sa piling ng kanyang girlfriend na si Trina Candaza.
Third party. Marami ang nag-akusa noon kay Trina na siya daw ang third party sa hidwaan nina Carlo Aquino at ex nitong si Angelica Panganiban. Sa kanyang Instagram stories, nagpost ng mahabang mensahe si Carlo at inako na siya ang may kasalanan sa isyong hindi niya tuwirang binanggit. Hindi raw dapat buntunan ng galit ng netizen si Trina o iba pang taong malapit sa kanya. Nachismis din noon na ginagaya daw ni Trina si Angelica. May tweet pa nga daw si Angelica na tila pasaring kay Trina na suot ang parehong damit na suot din ni Angelica. Ayon sa tweet, "Girl, bakit ako ginagaya ng taong ayaw ko? Ha ha ha, peg niya ako? Please send help." Pero nang tanungin tungkol dito si Angelica ay wala itong sinabi. Ngunit noong August twenty nineteen, tinuldukan na ni Carlo ang mga intrigang lumalabas patungkol sa kanya at sa babaeng inakusahang third party umano sa magandang samahan nila ni Angelica. Masaya at proud na kinumpirma ng aktor sa publiko na siya ay masaya sa kanyang bagong buhay pag-ibig sa piling ng kanyang girlfriend na si Trina Candaza. Trina's pregnancy. Tahimik ang magkasintahang Carlo at Trina sa buong proseso ng pagbubuntis hanggang sa ipinanganak ang kanilang baby. Sinigurado naman ni Trina na maidokumento ang lahat ng detalye sa bagong yugto na kanyang kakaharapin bilang isang ina. Sa kanyang Instagram, masayang ibinahagi ni Trina ang kanyang pregnancy journey kung saan makikita ang first ultrasound session, first sonogram, baby gender reveal at ang paglabas ni Baby Enola. Kitang-kita ang saya at pagiging proud mommy ni Trina. Nagkwento rin si Trina tungkol sa panahong ipinagbubuntis pa lang niya ang anak ni Carlo. Ang una raw na nakaalam na buntis siya ay ang mga malapit na kaibigan ni Carlo dahil nandun sila nang malaman nila ni Carlo na buntis siya. Nang ipaalam ni Trina sa kanyang mga magulang ang tungkol sa kanyang kalagayan, kwela raw ang naging reaksyon ng mga ito. Ang sabi raw ng papa niya, "Oo, alam ko na." Hirit naman ng mama ni Trina, hindi to prank? Isang netizen naman ang nagtanong kay Trina kung sadyang itinago nila ni Carlo ang kanyang pagbubuntis noon. Diretsahan naman itong sinagot ni Trina na hindi nila ito itinago sapagkat alam ng mga taong nakakasama at malapit sa kanila ang kanilang mga pinagdadaanan. Talagang pinili lang nila ni Carlo na pahalagahan ang kanilang pribadong buhay, lalo na ang kanilang magiging anak. Enola Mithi. Naging usap-usapan naman sa social media si Carlo Aquino matapos siyang magbahagi ng kanyang larawan noong September thirteen, twenty twenty, karga ang isang sanggol na babae kung saan ay nilakipan niya ito ng caption na mula sa lyrics ng isa sa mga awitin ni Rico Blanco na Your Universe. Yun nga ang unang pagkakataon na ipinaalam ng aktor sa publiko na siya ay isa ng ama at sila ng kanyang kasintahan na si Trina Candaza ay may baby girl na na pinangalanan nilang Enola Mithi. Sa social media account naman ni Trina, nagbahagi siya ng kanyang mensahe para sa kasintahang aktor, kung saan ay pinasalamatan niya ito sa pag-aalaga sa kanya at sa anak niyang si Mithi, kung saan nilakipan niya ito ng larawan ni Carlo na karga-karga ang kanilang baby. Anya, "Thank you love for taking care of me and Mithi. Hindi ko akalain na aalagaan mo kami ng ganito. Mahal ko kayo ng anak natin." Matapos ang naging pagbabahaging ito ni na Carlo Aquino at Trina Candaza sa pagdating ni Baby Enola Mithi sa kanilang buhay, ay marami sa kanilang mga kaibigan at tagahanga ang nagpaabot ng pagbati para sa kanila.
Rumored breakup. Sa kabila ng pagiging tahimik at pribado ni Trina, ay naging laman siya ng usap-usapan dahil sa kanyang matalinghagang Facebook post noong January twenty-eight, twenty twenty-two. Ayon sa post, you will really know your worth to your partner if ano magiging actions niya pag wala ka na sa kanya. Kung may pinupuntahan na agad na babae, wag na kayo umasang magbabago pa yung jowa niyo na sakit sa ulo. Hindi na yan magbabago. Hindi tahasang binanggit ni Trina kung si Carlo ang tinutukoy niya sa kanyang post, pero nakaagaw ito ng pansin dahil sa ilang araw ng usap-usapan ng followers ng couple kung ano ang estado ng kanilang relasyon. Mabilis namang inisip ng netizens na may pinagdadaanan ang pagsasama nina Carlo at Trina. Sa kabila ng cryptic post ni Trina, ang tanging post ni Carlo ay silence and coffee. New Home. Kinabukasan, January twenty-nine, twenty twenty-two, matapos ang cryptic F B post ni Trina, ay nag-post naman siya ng YouTube video na nagpapakita ng paglipat niya sa condo. Nilagyan niya yon ng caption na Our New Home. Humingi rin siya ng paumanhin sa kanyang subscribers kung natagalan bago uli siya nag-vlog dahil marami umano siyang ginawa. Sinabi rin niyang huwag mag-alala kung mukha siyang payat. Goal umano niya ngayong twenty twenty-two ang magpataba. Ipinakita rin ni Trina ang mga binili niyang gamit para sa condo. Nag-demo rin siya ng pagluluto at nakipaglaro sa anak na si Mithi. Feel good ang video at wala siyang kahit anong nasambit o naging parinig tungkol kay Carlo. Karma? Sa parehong araw din yun na January twenty-nine, may cryptic post ulit si Trina sa kanyang Instagram story tungkol sa isang babaeng lubos na nasasaktan dahil sa kasinungalingan ng isang karelasyon. Pero siya pang sinisisi na toxic. Sa video ay may babaeng nakatalikod at nakatanaw sa kawalan. May voice over naman na sinasabi ang makahulugang mga linyang, "She's toxic, right? But was she toxic before you lied to her about another female? Was she toxic before you took advantage of the trust she had for you? Was she toxic before she kept forgiving you for hurting her over and over again?" Kung pagbabatayan ang mga naturang linya, tila naglalabas na ng kanyang tunay na nararamdaman at kasalukuyang sitwasyon si Trina. Nagkomento naman sa I G story ni Trina ang isang basher. Pinasaringan niya ito na binalikan ng karma. Kaugnay ito ng isyu na udlot na pagkakamabutihan nina Carlo at ex-girlfriend niyang si Angelica Panganiban nang mababalita noong January twenty nineteen ang ugnayan nina Carlo at Trina. Buwelta naman ni Trina, "Huh? Hindi naman sila nagkabalikan. Sa akin nag-commit, tas ang labas ako pa ang nang-agaw. I kept quiet that time para kay Carlo pero wala akong inagaw." Co-parenting setup. Mainit pa rin sinusubaybayan ng netizens ang development kung totoong hiwalay na ang aktor na si Carlo Aquino at ang girlfriend nitong si Trina Candaza. Sa ipinost si Trina na YouTube vlog noong February four, twenty twenty-two, ipinakita niya ang kanyang buhay bilang ina at influencer.
Binanggit din ni Trina sa vlog na hiniram muna ni Carlo ang kanilang anak sa araw na yon. Indikasyon nitong bagamat hindi na sila magkasama sa iisang bubong, pinapayagan ni Trina si Carlo na magkaroon ng oras kasama ang kanilang anak. Sa simula ng video, makikita si Trina na nakikipaglaro kay Mithi pagkagising sa umaga. Nabanggit din ni Trina na susunduin ni Carlo ang kanilang anak sa araw na yon para makasama ito. Makalipas ang ilang saglit, makikita ang mag-ina na bumaba sa kanilang condo unit papunta sa lobby kung saan naghihintay si Carlo. Sa sumunod na eksena ay nakabalik na sa condo unit si Trina. Inihayag ni Trina na ipinapahiram niya ang kanyang anak sa ama nitong si Carlo Aquino. Ipinaliwanag ni Trina na pagtutuunan niya sa araw na yon ang paggawa ng videos para sa collaboration niya sa product brands. Mapapanood na sariling sikap si Trina sa paggawa at pag-edit ng videos bilang influencer. Matapos mag-shoot, naglinis ng condo si Trina at inaliw ang sarili sa pamamagitan ng panonood ng T V. Pagsapit ng gabi ay inihatid si Mithi at kanyang yaya ng isang lalaki naka-face mask at naka-ball cap. Makikita naman sa Instagram account at TikTok video si Trina na hanggang ngayon ay hindi pa rin ito binubura ang mga kuhang larawan at videos kung saan naroon si Carlo Aquino. Sa kabila ng kumakalat na espekulasyon sa tunay na estado ng relasyon ni na Trina at Carlo, marami sa tagahanga ng dalawa ang umaasang maayos nila ang kung anumang kinakaharap nilang pagsubok.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!